Nagsimula ang pelikula sa isang matandang babae na pinapangaralan ng isang bata na nahuli niyang nagnakaw sa isang convenience store. Pag-alis ng bata ay tinuloy niya ang pamimili na agad na udlot sa pagpasok ng mga holdupper na basta-basta na lang binaril ang store clerk. Nakatago siya ngunit nang mapahiyaw siya sa nasaksihan ay binalingan siya ng mga ito at walang awang pinaputukan ng dalawang beses. Ang hindi alam ng mga holdupper ay may apat itong anak na lalaki na dating mga brutal na gangster sa lugar na iyon. Ang buong nayon ay nagdalamhati at nagbigay galang sa namatay na matandang babae dahil kilala ito bilang isang dakilang benefactor na tinulungan ang daan-daang batang ulila na makahanap ng bagong pamilya. Gayunpaman, naiwan sa kanya ang apat na makukulit na lalaki na kailangan niyang palakihin ng maayos at sila ang tinuring niyang mga anak niya. Ang pinakamatandang anak ay si Bobby, kilala bilang Michigan Mauler noong siya ay professional hockey player. Naging gangster din siya ng maraming taon. Sa tulong ng nag-ampon sa kanya na tinuring niyang ina ay naging mabuting tao siya at kasalukuyang namumuhay na ng normal. Ang pangalawang anak na lalaki na si Jeremiah ay nakatira sa kanyang ina sa loob ng maraming taon. Nagtatrabaho siya bilang isang contractor at mayroon ng sariling pamilya. Ang pangatlong anak na lalaki ay si Angel na dating chick boy at naging dating US Marine. Ang bunso ay si Jack na ang pangarap ay maging isang sikat na rockstar. Ang apat na magkakapatid ay hindi magkadugo ay muling pinagtagpo sa pagkamatay ng kanilang ina. Muli nilang binalikan ang kanilang tahanan at malungkot na pinagmasdan ang kani-kanilang silid na kinalakihan. Ang matatag at matapang na si Bobby ay hindi napigil ang umiyak sa loob ng banyo. Di nagtagal ay napagdesisyonan nilang apat na magkaroon ng Thanksgiving dinner ng sama-sama tulad noong mga bata pa sila. Habang nasa hapagkainan ay naalala ni Jeremiah ang bilin ng ina na huwag ngumuya tulad ng pagnguya ng isang baka. Si Angel ay naalala ang pagtuturo ng ina na huwag ilalagay ang siko sa lamesa. Si Jack naman ay naalala ang sinabi ng ina na hindi maganda ang karanasan niya bago siya mapunta doon ngunit ligtas na siya sa bago niyang tahanan. Habang si Bobby naman ay nakatingin sa dating upuan ng ina habang kumakain. Kinabukasan ay naglaro sila ng hockey. Tulad ng dati ay ipinamalas nila ang kanilang gulang sa paglalaro nito. Matapos ang laro ay pinuntahan nila ang abogado ng ina at doon ay ibinigay ng abogado ang naiwan ng ina nila. Bukod sa adoption papers, maliit na halaga ng pera, at isang kwintas lang ng ina ang nilalaman ng kahon. Kinagabihan ay niyaya ni Bobby ang mga kapatid sa bar upang mag-good time. Makalipas ang ilang saglit ay bumati ng pakikiramay ang bartender na nagsabing mga pasaway na gangster ang dumali sa mabait na matanda. Napatanong tuloy si Bobby kung alin ang gang na posibleng sangkot. Nangako si Bobby na hahanapin niya ang may kagagawan ng krimen sa kanilang ina na sinang-ayunan naman ni Angel at Jack. Gayunpaman, tutol si Jeremiah sa ideya ng tatlo at nagsabing ipaubaya na lang sa mga pulis ang investigasyon.
Pagkasabi nun ay iniwanan niya ang tatlong kapatid. Sinabi ng bartender sa kanila na ang ilan sa mga gangster ay nagbigay ng testimonya sa mga pulis na nasaksihan nila ang pagnanakaw habang naglalaro ng basketball. Nagmamadaling kinuha ni Bobby ang kanyang mga armas at kagamitan. Isinama niya sina Angel at Jack at ni-raid nila ang lungga ng mga gangster. Kinumpronta ni Bobby ang leader ng gang na nagsabing inosente siya dahil mali ang impormasyon na nakarating sa kanila. Alas 11 ng gabi nang maganap ang pagnanakaw, ngunit alas 10 ng gabi ay pinapatay na ang mga ilaw sa basketball court kaya hindi nila maaaring makita ang mga magnanakaw. Upang mapatunayan na hindi sila ginugoyo ng leader ay dinala nila ito sa basketball court na malapit sa crime scene. Pagdating ng alas 10 ay nakabukas pa rin ang ilaw kaya nagdesisyon si Bobby na iligpit na nila ang leader. Gayunpaman, biglang namatay ang ilaw kaya pinakawalan nila ito. Napagtanto ni Bobby na maaaring may kasabwat na pulis kaya nililigaw nila ang investigasyon. Kinabukasan ay nagpunta ang apat na magkakapatid sa convenience store upang tignan ang CCTV footage. Doon ay napanood nila ang aktwal na pagpatay sa kanilang ina. Lahat sila ay napapikit at hindi makapaniwala sa ginawa ng mga holdupper. Napagtanto ni Bobby na hindi biktima ang ina nila ng pamamaril kundi sadya itong binaril ng mga kriminal. Tinanong ni Bobby ang bantay sa tindahan kung may nalalaman ito sa insidente. Naikwento ng matanda na may narinig siya tungkol sa isang gangster na laging may kasamang aso ang maaaring nakasaksi sa nangyaring krimen. Nagpasya ang magkakapatid na puntahan ang nasabing gangster upang alamin kung may kaugnayan ito. Habang naghahantay sila sa tapat ng bahay ng gangster ay nagpaalam si Jeremiah sa pagkukunwari na kailangan niyang sunduin ang anak sa paaralan. Maya-maya pa ay lumitaw ang gangster na agad sinundan ng tatlong magkakapatid. Nang makita sila ng gangster ay natakot ito at nagmadaling puntahan ang tinutuluyang apartment. Pinakawalan ng gangster ang dalawa niyang mabangis na aso at patuloy na tinakasan ang magkakapatid. Habang bumababa sa bintana gamit ang lubid ay nagawa pa nitong makapagpaputok ng baril. Pinutol ni Bobby ang lubid na naging dahilan sa pagkahulog ng gangster. Nagmakaawa ang gangster na nagsabing wala siyang kinalaman sa pagkamatay ng kanilang ina. Gayunpaman, binanggit niya na nagbilin ang dalawang holdupper sa kanya na sabihing mga gangster ang may kagagawan sa insidente kapag may nagtanong sa kanya. Sinabi ng magkakapatid na kapag hindi niya kinanta ang mga kriminal ay hahayaan na lang siya nilang mamatay sa lamig sa labas. Nang papaalis na sila ay nagbago ang isip ng gangster. Tinuro nito kung sino ang dalawang holdupper at kung saan sila matatagpuan.
Mabilis na pinuntahan ng tatlo ang nasabing lugar. Doon ay nakilala agad ni Jack ang dalawang holdaper. Kasabay nito ay napansin sila ng mga kawatan na agad na bumunot ng baril at pinaputokan sila. Pagkatapos ay mabilis na tumakas ang mga kawatan. Isang habulan ang naganap sa lansangan. Habang sinusundan nila ang kotse ay nagkaroon ng palitan ng putok sa pagitan ng dalawang grupo. Gamit ang kanyang kasanayan sa pagmamaneho ay nagawang mapataob ni Bobby ang sasakyan ng mga kawatan. Hinila sila ng magkakapatid sa labas ng sasakyan at tinanong kung sino ang kumontrata sa kanila upang gawin ang pagpatay. Sa takot ay hindi nagtangkang sabihin ng dalawa ang pangalan dahil papatayin sila nito. Walang nagawa si Bobby kundi iligpit na lang ang dalawang lalaki na pumatay sa kanilang ina. Kinabukasan ay may dumating na mga pulis sa kanilang tahanan. Hinala nila na si Bobby ang may kagagawan sa pagpatay sa dalawang kawatan ngunit wala silang direktang ebidensya. Muli ay pinaalalahanan ni Lieutenant Green si Bobby na huwag silang makikialam sa kaso ng kanilang ina. Ipinakita naman ni Detective Fowler ang nakalap nilang buhok na posibleng kay Bobby na natagpuan sa crime scene. Nagkaroon ng palitan ng ideya sa pagitan ng magkapatid at ng mga otoridad na muntik nang nauwi sa away ng detective at ni Angel. Isang araw, may ahente ng isang insurance company ang dumating. Sinabi niya na si Jeremiah ay kumuha ng mataas na halaga ng insurance para sa kanyang ina. Ngayong namatay na ang kanyang ina, tatanggap siya ng $400,000 bilang bayad ng insurance. Isiniwalat din ng ahente na ang kumpanya ni Jeremiah ay nasa bingit ng pagka-bankrupt at kailangang-kailangan nito ng malaking halaga. Dahil dito, agad na naghinala ang tatlong magkakapatid. Sa tingin nila ay maaaring may kinalaman si Jeremiah sa pagkamatay ng kanilang ina. Nagsimula silang mag-imbestiga at magmanman ng palihim sa mga gawain ni Jeremiah. Nalaman nilang nagpapadala si Jeremiah ng pera sa mga gangster. Galit na galit ang tatlo kaya inimbitahan nila siya na pumasyal sa dating tahanan nila. Pagdating ni Jeremiah sa bahay ay agad na ipinakita ni Angel ang katibayan bago siya inatake ni Bobby. Gumanti si Jeremiah at ipinaliwanag ang mga paratang sa kanya ng mga kapatid. Ang pagbili niya ng insurance ay upang maprotektahan ang kanilang ina. Sa maraming taon na wala ang tatlo sa bahay na iyon ay si Jeremiah lang ang nag-alaga sa kanilang ina. At tungkol sa pagpapadala niya ng pera sa mga gangster at opisyal ng gobyerno, ito ay upang maprotektahan ang negosyo niya na ginugulo ng mga ito kung hindi siya magbibigay ng lagay. Wala siyang choice kundi bigyan sila ng pera para makaiwas sa kapahamakan. Maya-maya lang ay may kumatok sa pinto. Tumayo si Jack upang buksan ang pinto ngunit pinakyuhan lang siya ng lalaking kumatok na naglakad palayo. Binato siya nito ng snowball sa mukha kaya galit na galit niyang hinabol ang lalaki. Nang halos maabutan niya ang lalaki ay humarap ito at pinutukan siya ng baril.
Nagmadaling lumabas ang magkakapatid upang alamin ang nangyayari kay Jack. Ginamit ni Bobby ang shotgun upang pataubin ang lalaking nakamaskara. Gayunpaman, hindi nila inaasahan na maraming kasama ang lalaking nakamaskara. Pinuntirya ng mga gunman si Jack tapos ay pinaulanan sila ng bala. Nakaganti man si Bobby, napilitan silang pumasok sa loob upang makaiwas sa tama ng mga bala. Di nagtagal ay nagawa nilang labanan ang mga kawatan habang si Jack naman ay naipit sa gitna ng gunfight. Mabilis na binantayan ni Jeremiah ang likuran ng bahay. Gamit ang kutsilyo ay inatake niya ang nakapasok na kalaban tapos ay minaneho ang isang kotse. Naubusan man ng bala, nagawa ni Bobby na maunahan ang gunman at kulatain ito. Samantalang si Angel ay mabilis na pinigilan ng isa pang gunman na makapinsala. Sasagasaan na sana ng kalaban sina Bobby at Angel, mabuti na lang at nandoon si Jeremiah na binangga ang sasakyan ng kalaban. Dali-dali nilang inalam ang kalagayan ni Jack na naipit sa gitna ng putukan. Ilang saglit pa ay sumuko ang katawan ni Jack dahil sa dami ng tama ng bala sa katawan. Binalikan ni Bobby ang sugatang driver at tinanong kung sino ang nasa likod ng pag-ataking iyon. Inamin ng driver na si Victor na boss nila ang nag-utos na patayin silang magkakapatid. Matapos makuha ang impormasyon ay galit na tinapos ni Bobby ang buhay ng sugatang driver. Samantala, habang sinesermonan ng big boss na si Victor ang mga tauhan ay napansin niyang pasimpleng kumain si Evan. Tinawag niya itong aso at tinapon ang pagkain sa sahig tapos ay inutusan ang tauhan na kainin ang tinapon na pagkain na parang aso. Nang sumabat ang isang babae ay inutusan din ito ng boss na samahan si Evan sa pagkain. Ganyan kalupet ang boss ng underground gang sa lungsod na iyon. Balik sa bahay ng magkakapatid, nagdatingan ang mga alagad ng batas. Ipinahayag ni Lieutenant Green ang kanyang panghihinayang sa pagkamatay ni Jack. Kasabay nito, ipinaalam niya sa kanila na nalaman niyang may sangkot na pulis na nagtatrabaho para kay Victor. Napag-alaman ng lieutenant na minsan ay nagpunta ang ina nila sa istasyon ng pulisya upang iulat na si Victor ay gumawa ng gulo sa negosyo ng anak niyang si Jeremiah. Ngunit ang tiwaling kasama niya na si Detective Fowler ay sadyang itinago ang kwento at sa araw ding iyon ay napatay ang ina nila. Dahil dito, nangako ang lieutenant sa tatlong magkakapatid na pananagutin niya ang detective sa pakikipagsabuatan nito sa lider ng sindikato. Nang gabi ding iyon ay kinumpronta ng lieutenant ang detective. Nang makatsyempo siya ay inatake niya ito bago kinuha ang badge at service firearms nito, sabay alis. Hinabol siya ng detective sa labas. Hindi niya alam na may isa pa itong baril kaya dinali siya nito at siniguradong hindi na siya mabubuhay. Pagkatapos ay gumawa ng eksena ang detective na kunwari ay may nakaengkwentro sila dahilan ng kamatayan ng lieutenant. Sa wakas ay napagtanto ng tatlong magkakapatid na ang tanging paraan upang maipaghiganti nila ang pagkamatay ng kanilang ina at ni Jack ay sa pamamagitan ng kanilang sariling paraan.
Unang ginawa ni Jeremiah ay nakipagkita sa tauhan ni Victor na si Evan upang ipaalam na makikipag-ayos siya sa boss sa halagang $400,000. Tinawagan ni Evan ang boss na hindi nagdalawang isip sa alok ni Jeremiah at sinabi nito kung anong oras at saang lugar sila dapat na magkita. Ipinaalam niya sa mga kapatid ang napagkasunduan na ibibigay niya ang malaking halaga sa araw na iyon. Iyon na ang pagkakataon nila na iligpit ang mastermind sa pagpatay sa kanilang ina. Gayunpaman, kailangan muna nilang patayin si Detective Fowler na kasabwat ng sindikato. Kinuha ni Jeremiah ang pera sa bangko. Samantalang ang mga tauhan ng sindikato ay hinanda ang kanilang mga sarili. Si Angel naman na dating sundalo ay gumawa ng paraan upang makapasok sa bahay ng detective at doon ay sinuffocate niya ito gamit ang plastic bag. Lingid sa kaalaman ni Angel ay nireport ng kasintahan niya sa mga pulis na plano niyang patayin ang isang pulis. Agad na kumilos ang pulisya at pinuntahan ang bahay ng kabaro nila. Nang marinig ng detective ang sirena sa labas ng bahay ay mayabang na sinabi niya na siya ang pumatay kay Lieutenant Green at kaya niya ring patayin ang buong kapulisan. Magsumbong man si Angel ay hindi siya paniniwalaan. Hindi alam ng detective na naririnig ng mga pulis sa labas ang pinag-uusapan nila dahil may mic sa jacket ni Angel. Ngayon ay alam na ng lahat na pinatay ni Detective Fowler ang kasama niyang lieutenant. Nagkaroon ng pagkakataon na maagaw ng detective ang baril kay Angel kaya nagkabaliktad ang sitwasyon. Hinostage ng detective si Angel at isinama sa labas. Sinubukan ng mga kabaro niya na makipag-ayos sa kanya ngunit pinutukan niya ang mga kasama. Nang makaalpas si Angel sa pagkakahawak ng detective ay tinangka nitong paputukan siya. Mabuti na lang at nakahanda ang mga otoridad na gawin ang dapat nilang gawin upang wala nang madamay pa sa kasamaan ng detective. Sa kabilang banda, dumating si Victor sa napag-usapang lugar kasama ang kanyang mga tauhan, tinignan niya ang pera at sinabing maayos ang lahat. Tumayo siya at inutusan ang kanyang mga tauhan na patayin si Jeremiah, ngunit ang hindi niya inaasahan, ang lahat ng kanyang mga tauhan ay hindi na siya pinapakinggan. Lumalabas na ang $400,000 ay hindi para sa kanya. Sa halip, dahil sa kalupitan niya bilang boss at sa laki ng paghahatian ay nagkasundo ang mga tauhan niya na salungatin siya upang mapunta sa kanila ang pera. Habang pinapalibutan siya ng mga tauhang galit sa pamumuno niya ay dumating si Bobby mula sa di kalayuan. Gusto ni Bobby na ipaghiganti ang kanyang ina at kapatid na si Jack gamit ang kanyang sariling kamao. Nagkaroon ng mano-manong labanan sa pagitan ni Bobby at Victor. Sa unang paghaharap ay llamado si Victor sa suntukan, ngunit hindi nagtagal ay nadaig siya ni Bobby na gigil na gigil sa kanyang mga kawalangyaan.
Di nagtagal ay isang malakas na suntok ang nagpabagsak kay Victor. Inutusan ni Bobby ang mga kawatan na itapon ang brutal nilang boss sa malamig na lawa. Sa wakas ay nakuha ng magkakapatid ang hustisya sa pagkamatay ng kanilang ina. Sa huling eksena ay makikita ang magkakapatid na kinukumpuni ang bahay ng kanilang ina. Tila hindi maalis sa isipan ni Bobby ang presensya ng ina na matyagang nag-alaga at nagpalaki sa kanila.